Itong uh, pagsuspende kay uh, Mayor Mike Rama, eh, may kinalaman din doon sa pagsasagawa ng Maisug Rally o pagsuporta niya kay uh, o pagiging malapit kay Pangulong o dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Well, napakaisap, napakahirap isipin na walang kinalaman. Kasi nga parang coincidence ba yan? Nakakaganap lang na Maisug Rally sa Cebu at uh, talaga namang sinusupil ang lahat ng mga maisog, no? Tinatakot ang mga taong bayan at tinatakot din ang mga lokal na opisyales laban sa pagtutulungan, no? Itong nangyari sa Dumaguete na nauna nang nagbigay ng uh, uh, rally permit at binawi ay patunay na talagang uh, meron talagang utos na nanggagaling, at ako'y walang kaduda-duda na nanggagaling ito sa pinakamataas sa Malacanang na ang mga lokal na pamahalaan ay dapat wag magbigay ng mga mayor's permit sa mga Maisug Rally, na ito nga po ay panunupil sa karapatang pantao naman magsalita at uh, magtipon-tipon ng mapayapa, no? So, pasensya na po, pero napakahirap isipin na wala pong kinalaman yan, lalong-lalo na na itong mga kasong ito ay di umano yung mga uh, empleyado na nagrereklamo lamang sa pagkakalipat sa kanila ng opisina na hindi naman sila natanggal, no? So, too much of a coincidence.
Oo, at uh, nakikita rin natin na ito yung magiging uh, chilling effect din o may implikasyon din doon sa iba pang mga alkalde na may plano o baga susuportahan kung anumang mga pagtitipon na pinangungunahan ng dating, ng dating Pangulong Duterte.
Tama nga po yan, no? Kaya nga po dahil doon sa Dumaguete Doctrine, ang gagawin natin ay doon na lang tayo sa Freedom Park. Ang panawagan na lang namin sa mga lokal na mga opisyales, eh wag na lang kayo maghimasok dahil sa Freedom Park hindi naman namin kinakailangan ng kahit anong rally permit. Nasa saligang batas ang ating rally permit, no? So kung ayaw nyo na pag-initan ng gobyerno, wag nyo na lang paghimasukan yung mga rallies na gagawin namin sa mga susunod na araw, susunod na buwan, sa mga Freedom Parks. Dahil yan naman po, malinaw ang ating saligang batas, ang ating Korte Suprema, with or without permit, tuloy po ang mga rallies sa mga Freedom Park.